This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ang mga puso ng mga anak ay magbabalik loob sa kanilang mga ama. Doktrina at Mga Tipan, Section two, at Joseph Smith, Kasaysayan, Chapter one, verses twenty-seven hanggang sixty-five. Tulad ng naranasan ni Joseph Smith, maaaring dumating ang panahon sa ating buhay na maramdaman nating malayo tayo sa Diyos dahil sa ating mga pagkakamali o kahinaan. Sa kabila nito, tulad ni Joseph, patuloy tayong tinatawag ng Diyos upang gampanan ang kaniyang gawain. Ang kwento ni Joseph ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga pagkakamali ay hindi natatapos sa ating layunin sa buhay. Ang Diyos ay laging nagbibigay ng pagkakataon para sa pagsisisi, paglago at paggawa sa kanyang kaharian. Sa Jeremiah chapter one verse five, sinabi ng Diyos, "Bago pa kita inanyuan sa sinapupunan, ay nakilala na kita, at bago ka pa ipinanganak, ay itinalaga na kita." Katulad ni Jeremiah at Joseph Smith, lahat tayo ay may natatanging misyon mula sa Diyos. Ang Aklat ni Mormon na ibinunyag kay Joseph ay isa sa mga makapangyarihang instrumento para dalhin ang liwanag ng Ebanghelyo sa mundo. Tayo ay inaanyayahang magbahagi ng mensahe nito, tulad ng sinabi sa Matthew chapter twenty-eight verses nineteen hanggang twenty. Kaya't humayo kayo at gawing alagad ang lahat ng bansa, na ituro sa kanila na sundin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. Ang gawain ng Panginoon ay hindi laging madali. Si Joseph ay naharap sa maraming oposisyon, ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya at katapatan, naging instrumento siya ng Diyos. Sa ating panahon, tayo rin ay nahaharap sa mga hamon sa ating pamilya, trabaho o sa paglilingkod sa simbahan. Ngunit ang halimbawa ni Joseph ay nagtuturo sa atin na manatiling matatag. Sa Roma chapter eight verse thirty-one, sinabi ni Pablo, kung ang Diyos ay nasa panig natin, sino ang laban sa atin?
Tayo ay tinatawag ng Diyos na maging kanyang mga kasangkapan kahit na hindi tayo perpekto. Ang kanyang gawain ay patuloy na isinusulong at tayo ay bahagi ng dakilang plano na ito. Ang ating pagsisikap, gaano man kaliit, ay may malaking bahagi sa pagtupad ng mga propesiya at sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya ay magdadala sa atin sa mas mataas na antas ng espiritual na pag-unlad, na magpapatunay na tunay tayong mga anak ng Diyos na may banal na misyon. May gawaing ipapagawa sa akin ang Diyos. Ang kwento ni Joseph Smith sa Joseph Smith Kasaysayan, chapter one, verses twenty-seven hanggang thirty-three ay nagpapaalala sa atin na mayroong natatanging gawain ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Tulad ng pagsisimula ni Joseph sa gawain ng pagpapanumbalik, ipinakikita nito na kahit ang mga simpleng tao ay maaaring maging kasangkapan ng Diyos upang isakatuparan ang kanyang mga layunin. Nang siya'y bumaling sa Diyos upang hanapin ang katotohanan at gabay, natanggap niya ang isang gawain na magbabago sa mundo, ang pagbawi sa Ebanghelyo ni Jesucristo. Sa Efeso chapter two verse ten, sinasabi na tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus upang gumawa ng mabubuting gawa na inihanda ng Diyos ng una pa upang lakaran natin. Ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay may layunin para sa ating buhay. At bawat isa sa atin ay bahagi ng kanyang plano sa kaligtasan at kadakilaan, kahit sa gitna ng ating mga kahinaan. Tulad ng inamin ni Joseph na siya'y nagkamali, pinili pa rin niya na sundin ang kalooban ng Diyos at siya ay pinili ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya at pagsunod. Sa ating panahon, marami rin ang tinatawag ng Diyos na maglingkod sa iba't ibang paraan. Maaari tayong makilahok sa gawain ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng Ebanghelyo, pangangalaga sa mga nangangailangan, pag-anyaya sa iba na lumapit kay Kristo, at pagbubuklod ng mga pamilya.
Sa paggawa nito, nagiging bahagi tayo ng patuloy na pagpapanumbalik. Tulad ni Joseph, maaari rin nating maramdaman ang ating mga pagkukulang, ngunit sa pamamagitan ng pagsisisi at pagsunod, pinapalakas tayo ng Diyos upang gampanan ang ating tungkulin. Mula sa kwento ni Joseph Smith, natutunan natin na ang ating mga pagkakamali ay hindi hadlang sa pagtawag ng Diyos sa atin. Sa halip, inaanyayahan niya tayong bumalik sa Kanya at maging kasangkapan sa Kanyang mga kamay. Tulad ng sinabi sa Isaiah chapter six verse eight, "Narito ako, suguin mo ako." Sa pagtugon natin sa tawag ng Panginoon, natutupad natin ang Kanyang layunin para sa atin at nagiging liwanag tayo sa mundo. Tayo ay inaanyayahang hanapin ang Kanyang kalooban, magsisi kung kinakailangan at maglingkod ng may pagmamahal. Sa paggawa nito, hindi lamang natin natutuklasan ang ating mga sarili, kundi natutulungan natin din ang iba na maramdaman ang kanyang biyaya at pagmamahal. Sa pagpapanumbalik ng kanyang ebanghelyo, tinutupad ng tagapagligtas ang mga sinaunang propesiya. Ang pagpapakita ni Moroni kay Joseph Smith tulad ng mababasa sa Joseph Smith Kasaysayan, chapter one, verses thirty-four hanggang forty-seven, ay isang makapangyarihang halimbawa ng pagtupad ng Diyos sa kanyang mga propesiya. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga talata mula sa Luma at Bagong Tipan, tulad ng Isaiah eleven, hinggil sa sanga mula sa tuod ni Jesse, Mga Gawa chapter three, verses twenty-two hanggang twenty-three, ang propesiya tungkol kay Moises at ang propeta na darating, at Joel chapter two, verses twenty-eight hanggang thirty-two, ang pagbubuhos ng Espiritu sa huling araw. Ipinapaalala ni Mormon kay Joseph ang mga dakilang plano ng Diyos para sa kanyang mga anak sa mga huling araw. Ang mga propesiyang ito ay mahalagang malaman ni Joseph upang maunawaan ang kanyang papel sa pagpapanumbalik. Ito ay nagbigay liwanag sa kanyang misyon bilang propeta na magdadala ng liwanag sa panahon ng espiritual na kadiliman. Gaya ng sinabi sa Matthew chapter five verse seventeen, sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong akalaing ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin."
Ang gawaing ito ng pagpapanumbalik ay bahagi ng kaganapan ng kanyang plano. Sa ating panahon, ang kaalaman sa mga propesiya ay nagbibigay sa atin ng pananaw sa kahalagahan ng ating mga tungkulin bilang miyembro ng simbahan ng Panginoon. Tulad ni Joseph, tinatawagan tayo na maging kasangkapan sa pagpapatuloy ng gawain ng pagpapanumbalik sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng Ebanghelyo, pagbabahagi ng mensahe ng kaligtasan at pagsuporta sa gawain ng templo. Ang mga propesiya ay paalaala na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako at maaari tayong magtiwala sa Kanya kahit sa gitna ng mga oposisyon. Ang mga salitang iniwan ni Moroni kay Joseph ay mahalaga sa atin ngayon. Sinasabi sa Joel chapter two verse twenty-eight, "Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman." Ito ay nagpapatunay na ang Espiritu Santo ay naniriyan upang gabayan tayo. Ang katotohanang ang Diyos ay tapat sa kanyang mga propesiya ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng buhay. Tayo ay hinihikayat na mag-aral ng banal na kasulatan upang maunawaan ang ating papel sa plano ng Diyos. Sa paggawa nito, mas maunawaan natin ang ating mga responsibilidad bilang kanyang mga tagasunod at mas makakabahagi sa gawain ng kanyang kaligtasan. Tulad ni Joseph Smith, maaari tayong magkaroon ng pananampalataya na ang ating maliliit na ambag ay bahagi ng mas malaking layunin ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ihahanda ako ng Diyos na gumawa sa kanyang kaharian. Sa Joseph Smith Kasaysayan, chapter one, verses forty-eight hanggang sixty, makikita natin ang mahalagang panahon ng paghahanda sa buhay ni Joseph bago niya matanggap ang mga lamin ng ginto. Sa halip na agad ibigay sa kanya ang mga laminang iyon, ginabayan siya ng Diyos sa pamamagitan ng mga taon ng pagsubok at pagsasanay. Ang mga karanasang ito, tulad ng pagtuturo ni Moroni, ang hamon ng pagtanggap ng pagtanggi at pag-uusig, at ang pagsisikap na magpatuloy sa kabila ng kahirapan, ay naghanda kay Joseph na maging matatag sa kanyang misyon. Ang ganitong proseso ng paghahanda ay nagpapakita na ang Diyos ay interesado hindi lamang sa ating tagumpay, kundi sa ating paglago bilang kanyang mga lingkod. Katulad ni Joseph, tayo rin ay dumaraan sa mga panahon ng paghahanda. Sa Roma chapter five, verses three hanggang five, sinabi ni Apostol Pablo, at hindi lamang ganon, kundi nagagalak tayo sa ating mga pagbabata. Nalalaman na ang pagbabata ay nagbubunga ng at ng pagtsatsaga ng pagpapatunay at ang pagpapatunay ng pag-asa. Ang mga pagsubok na ating nararanasan ngayon ay bahagi ng plano ng Diyos upang ihanda tayo para sa mas malaking responsibilidad sa Kanyang kaharian. Sa ating panahon, maaaring hindi agad natin makita ang layunin ng ating mga hamon o pagdurusa. Ngunit tulad ng kay Joseph Smith, ang mga ito ay nagtuturo sa atin ng pananampalataya, pagtsatsaga at pagpapakumbaba. Ang mga karanasang ito ang bumubuo ng ating espiritual na katatagan at kakayahang maglingkod sa iba. Ang halimbawa ni Joseph ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay may tiyak na layunin para sa bawat isa sa atin at ginagabayan tayo upang magtagumpay sa gawaing iyon. Ang paghahanda ng Diyos ay hindi laging madali, ngunit ito ay laging makabuluhan. Ang sinabi ni Jeremiah sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven ay nagbibigay inspirasyon, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na iniisip ko sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi sa kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa. Tayo ay dapat magtiwala ng ating kasalukuyan, mga karanasan, maging ito man ay mga tagumpay o pagsubok, ay naghahanda sa atin para sa higit pang paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtsatsaga at pakikinig sa Espiritu Santo, makakahanap tayo ng lakas at karunungan na kailangan upang magampanan ang ating misyon. Tulad ni Joseph Smith, maaari nating gamitin ang ating mga karanasan bilang hakbang patungo sa ating patuloy na paglago sa gawain ng Panginoon. Isinugo ng Panginoon si Elijah para ibaling ang puso ko sa aking mga ninuno.
Sa Doktrina at Mga Tipan, Section two, mababasa natin ang mahalagang misyon ni Elijah na inilararawan bilang pagtatanim ng mga pangako ng Diyos sa puso ng mga anak at ang pagbaling ng kanilang puso sa kanilang mga ninuno. Ang paggamit ng salitang itatanim ay nagpapakita ng mga gawain ng pagpapanumbalik ng mga susi ng priesthood ay tulad ng isang binhing itinatanim na nagdudulot ng walang hanggang bunga. Ang mga puso ay sumisimbolo. Ang mga puso ay sumisimbolo ng malalim na koneksyon ng pagmamahal, pananampalataya at paggalang sa ating mga ninuno. Ang babaling naman ay nagpapahiwatig ng isang pagbabago ng direksyon, isang layunin na magkaisa ang mga henerasyon sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Ang misyon ni Elijah ay may direktang kaugnayan sa ating panahon, lalo na sa gawain sa genealogy at sa mga templo. Sa Malakias chapter four verses five hanggang six, binanggit ang misyon ni Elijah upang ihanda ang mga tao sa dakilang araw ng Panginoon. Ito ay katuparan ng propesiyang iyon at tayo ang mga tagapagmana ng gawaing ito. Sa pamamagitan ng mga ordinansya sa templo, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na ipakita ang ating pagmamahal sa ating mga ninuno at makibahagi sa gawain ng Diyos para sa kaligtasan ng lahat. Sa Juan chapter fifteen, verses twelve hanggang thirteen, sinabi ni Jesus, "At ito ang aking utos, na kayo'y mangagibigan sa isa't isa, na gaya ng pag-ibig ko sa inyo." Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Ang paggawa ng mga ordinansya para sa ating mga ninuno ay isang pagpapakita ng sakripisyo at pagmamahal para sa kanila, na parang ibinibigay natin ang ating oras at lakas para sa kanilang kapakanan. Tayo ay tinatawag na ibaling ang ating puso sa ating mga ninuno sa pamamagitan ng paghahanap ng kanilang mga pangalan at paggawa ng mga ordinansya para sa kanila sa templo. Ang gawaing ito ay nagbibigay ng espiritual na kasiyahan at nagdudulot ng pagkakaisa sa ating pamilya sa magkabilang panig ng belo.
Sa Ecclesiastes chapter three verse one, mababasa natin, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Ngayon ang panahon para tayo'y makilahok sa gawain ng kaligtasan. Maaari akong magsisi at mapatawad. Sa Joseph Smith Kasaysayan chapter one verses twenty-eight hanggang twenty-nine, naitala ni Joseph Smith ang damdamin ng pagkapahiya at pagkabigo dahil sa kanyang mga kahinaan at pagkakamali. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga pagkukulang, nanatili siyang tapat sa Diyos at nananalangin para sa kapatawaran at lakas. Ang ginawa ni Joseph ay nagpakita ng isang mahalagang aral na sa pamamagitan ng pagsisisi, maaari nating maibalik ang ating kaugnayan sa Diyos at magpatuloy sa landas ng katuwiran. Ang kwento ni Joseph ay makikita rin sa maraming talata sa banal na kasulatan. Sa Awit, chapter fifty-one, verse ten, nananalangin si David, "Likhaan mo ako ng malinis na puso, O Diyos, at magbago nawa sa loob ko ang matuwid na espiritu." Ang dalangin na ito ay nagpapakita ng parehong pagnanais na magbago at bumalik sa Diyos. Gayon din sa Unang Juan chapter one verse nine, mababasa natin, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Ang halimbawa ni Joseph ay nagbibigay ng inspirasyon sa atin ngayon. Madalas nating mararamdaman na hindi tayo karapat-dapat dahil sa ating mga pagkakamali. Ngunit ipinapaalala sa atin ng kwentong ito na ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa lahat ng tapat na magsisisi. Hindi hinahanap ng Diyos ang pagiging perpekto. Bago niya tayo tawagin, hinahanap niya ang puso na handang magpakumbaba at sumunod. Tayo ay tinatawag ng Diyos na maglingkod sa kanyang kaharian kahit may mga kahinaan tayo. Ang mga pagkakamali natin ay hindi hadlang sa pagtanggap ng kanyang biyaya kung tayo ay magsisisi ng tapat.
Ang ating buhay maaaring baguhin ng kapatawaran at tayo maaaring maging mga kasangkapan niya sa kabila ng ating sa kabila ng ating di kasakdalan. Kapag nagkamali tayo, dapat tayong tumulad kay Joseph na nagpakumbaba at nananalangin para sa kapatawaran. Huwag nating hayaan na pigilan tayo ng ating mga kahinaan sa paggawa ng kabutihan. Tulad ni Joseph, tayo rin ay maaaring gamitin ng Diyos upang maglingkod. Tandaan natin na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan at palaging bukas ang pintuan ng pagsisisi para sa atin. Sa pamamagitan ng pagsisisi at kapatawaran, natututo tayong magpatuloy sa landas ng kabanalan at nagiging mas malapit sa Diyos.